Hello, Lods! Alam niyo anong ginagawa ko dito? Gumagawa ako ng yung kuhan, yung bintana na jealousy. Na piki na jealousy, piki. Ah, original pala. Kasi marami yan sa ano eh, mga bahay natin, may mga jealousy. Ah, gagawa ko dito ng jealousy. Tingnan nyo. Panoorin nyo ito. Para naman may malalaman kayo. Ito, Edsban ko, Edsban. Itong kuha na to. Sukatan ko muna bago Edsban. Dalawa. Ganito lang. Ito, putulin nyo lang. Alam niyo na to eh. No, alam niyo na to. Hindi niyo alam. Tingnan niyo para maalam niyo. Ganyan lang oh. Hmm. Ganyan lang. Hmm. Ganyan. Putol na. Diba? Hmm. Hmm. Tapos ito. Hmm. Ito. Ganyan lang. Ganyan lang. Tapos, i-ba natin. I-ba natin. Ganyan. Sukatan muna. Bago. Nasaan ang, oh, yan. Nasaan ang ano ko, cutter. Ah, wala nang cutter. Ito na lang. Hindi ko na makita eh. Hmm. Tapos, putol. Tapos, dalawa. Pati itong isa. It's ba na natin para, para kunwari, kunwari, maganda. O ang sa totoo, maganda. Uh, then, tapos, rugby natin. Ano no? Ano no?
Hmm. Ganyan lang, lalagyan lang yun, yun para di hindi makadumi ang kamay nyo. Ganito lang, maglagyan nyo ng rugby. Hmm. Ganyan lang kasimple. Oh. Ubus, lahatin mo na. Yan lang. Oh. Di kasi kayo ano eh, mga ganito. Tapos ganito, lagyan nyo ng rugby to para dumikit. Parang nagpapadikit lang kayo ng sapatos eh. Rugby lang to. Wala. Ano, daog na. Pag rugbyhan mo yan. Huwag mo yung simutin ha. Masama to simutin. Kung ganito kayo, huwag nyo simutin. Baka magawing ano kayo ito. Ang tawag ito? Maging kantuboy. Yan, si rugby boy. Eh. Oh, ha? Ganyan lang. Ito. Jealousy kasi ito. Ito, jealousy. Ito din, puti. Ito, yung aluminum. Ito din, aluminum siya pero plastic ang ano, yung jealousy niya. Plastic ba yan o P V C? P V C? P V C siguro to. Wala nang ano eh. Wala nang ibang para hindi. Hanap na lang ng magagawa. Wala kasi ako magawa dito. Kaya gagawa ko ng oh, dito. Uh, may lumuluha eh. Oh, kunin natin ang lumuluha. Tapos pahid natin dito. Wala daw. Oh, tapos ito rin, lagyan din natin. Ayan oh, dumi-dumi na nga to. Ganyan lang. Kahit dumi yan. Uh, kumbati pa yan. Hmm. Kahit dumi yan. Kumbati pa yan. Ilaban natin yan. No? Yan. Bilisan lang konti. Yan, bilis lang. Oh. Bilis lang. Ganyan lang. Hmm. Tapos, ah, kunin natin. Oh, ano na guys? Ito, itong, ito ang mga ano ko, ginagawa ko dito sa loob. Gusto niyo makita? Ha? Oh. Yan lang. Ano lang to? Dumi, madumi. Hmm. Ayan.
Ayun oh. Yan. Ano lang ginagawa ko dito? Na ano, dumi-dumi nga dito. Oh. Tingnan mo mga dumi. Oh. Para makita nyo ako kung nasaan ako. Oh. Dito lang ako. Gusto mo ng baril? Ito mga baril ko. Yan. Mga sandata ko yan. Yan. Mga sandata ko. Binibitay ko na lang dyan. Kasi, eto pa. Oh. Yan mga sandata ko. Pinakalawang na. Yan lang mga sandata ko, mga kaibigan. Yan lang. Mga kunti lang ang mga sandata ko eh. Hmm. Tsaka ito. Oh, tingnan mo mga sandata ko. Oh. Tingnan mo. Oh, ang kalat-kalat, di ba? Ang kalat-kalat. Ito pa. Oh, kalat na kalat eh. Oh, ha? Ganun lang <laughs> mga kaibigan. Makalat ang lugar ko dito. <laughs> Oh, tingnan mong ilalim oh. Oh, ang kalat-kalat nga eh. Walang naglilinis. Ako lang maglilinis. Oh, ha? Gusto mo <laughs> maglinis? Bahala na. Bahala na ako na ako. Bahala na ako ako. Oh? Bahala na daw ako dito. Ako na bahala maglinis pero walang linis-linis. Ganun <laughs> ganun mga mga brads, mga bridge na na ha? Oh, gusto mo to? Hmm. Yan lang. Kalat-kalat ng lugar ko. Hmm, di ba? Kalat ba? Oh, sige.